Alright, so blessed day everyone! Ngayon naman ay tuturuan ko kayo kung paano mag-photocopy ng dalawang hating papel. Like for example, kagaya nito, meron tayong dalawang approximately A5 size na papel. So, kadalasan ipinapa-photocopy nila to ng sabay para makatipid sila. So, paano nga ba natin to i-photocopy? Siyempre, hindi na natin to kayang ilagay sa ADF or dito sa itaas na bahagi kasi hindi naman talaga yan design para doon. So, design to para sa mga long size na mga paper. So, automatically, gagamitin natin yung flatbed. So, ilalagay lang natin to guys. Tingnan nyo mabuti. So, ito yung unang part. Ilagay natin sa taas. Lagi nating itataob. Okay? Pataob lagi ah. Tapos, next naman, ito naman, ganun din. Pataob. Tapos, make sure na check nyo kung saan siya nag-undergo na papel or parang saan siya mas fitted. Tingnan nyo mabuti guys, oh. So, parang mas okay siya sa A4. So, sa A4 size ko siya i-print. Meron lang ilang mga portion dito sa kabila na makakat. So, ipaliwanag nyo na lang yan. Possible, makat po ito na gilid na yan. Para masolusyonan nyo yan guys, tingnan nyo yung mga border kung alin yung pwedeng tamaan. So, nakikita nyo yan. Ito guys, oh. Itong gilid, parang pwedeng bawasan pati dito sa gilid na yan. So, ganito gawin natin guys. Medyo i-overlap natin ng konti yon. Tapos, ganun din sa kabila. Para kahit makat man, at least, hindi naman sa full yung text. So, ganun lang yun guys. Ibaba na natin yung flatbed. Tapos, i-set up natin tong control panel. Dapat pag hinila natin to, may papel, pero yung papel niya hindi fitted. Kasi nga, letter size. Dapat A4 size. Tanggalin muna natin guys itong papel na to at palitan natin ng A4 para masaya. So, kumuha na ako ng rejected paper para hindi naman sayang. For illustration purposes lang naman to. Ilagay na natin yung papel dito sa tray 1. Tapos, i-adjust natin para fitted siya doon sa tray. Pasok na ulit natin dito sa Brother Printer tray slot. Ngayon naman, ang gagawin natin, i-change natin yung paper configuration. Yung size niya dapat nakaset sa A4 kasi nga, doon siya nakatapat sa A4. So, approximately A4 size talaga yung dapat niyang papel na isalang. Okay, pindutin nyo lang yung exit.
At i-double check nyo guys, baka merong kumapit dyan na palaka o ipis. Joke lang, hindi. Malabong mangyayari yon. So, tingnan nyo lang kung align siya. Once na ma-set up nyo na yan, pindutin nyo lang ito. Kung gusto nyo colored, pwede naman colored. So, i-colored na natin guys para maganda. Alright, so antayin lang natin yan na mag-print. Okay, pino-photocopy nyo na yan. Tapos, makikita nyo dyan pagka hindi pa natin na-clean. Parang kanina hindi ko pa na-clean eh. Pero sana okay pa. Alright, so di ba nakadugtong na? Nakita naman natin, okay naman siya. So yun guys, na-photocopy ko yung dalawang magkasama. So kadalasan yung gumagawa nito, hindi lang naman mga certificate. Usually, mga resibo, pinagpapatong-patong nila yung dito apat, kayo na lang bahala magsalansa. Ganun lang yun guys. At madalas din dito yung mga ORCR. Kasi dati yung Certificate of Registration, maliit lang. Tas yung OR parang almost A5 lang. Pero ngayon kasi, sa modern version, malaki na rin. A4 na din yung Certificate of Registration. So kayo na bahala mag-configure or mag-layout kung paano nyo ilalagay yan dyan sa flatbed. Ganun lang kasimple guys. At may ilang reminder nga lang pala, no guys, sa paglalagay ng papel sa flatbed. So idagdag ko na rin to sa ating tutorial. So let's say ito yung ating i-photocopy. Ito yung i-input natin dito dyan sa flatbed. So paano yan guys? Paano natin yan ilalagay? Kasi hindi naman siya portrait orientation. So nakikita niyo landscape. So magkakaroon tayo ng malaking problema dyan pag hindi natin alam kung paano ito i-photocopy. So always remember this principle guys, na ang top ay nasa right. Okay, paano yun nangyayari? So yung nasa topmost heading niya guys, kagaya nito, itong Jesus Loves Nineveh Repent. So yan yung header natin, no? So ito ay naka-placed sa itaas na part. So ano ba yung taas? So top. So pag yan ay lumabas sa ating printer, ibig sabihin nasa rightmost part siya. Ganyan. So nakuha nyo? So kanina nasa top siya kasi ngayon nasa right. So paano natin yan ilalagay? So ganito lang, i-flip-flip nyo lang yan para tumaob. Pero alam natin na nasa top yung header niya. Pag naglagay ulit tayo ng papel, yan.
Naglagay tayo ng papel, no? Pag naglagay tayo ng papel, guys, sinet natin yan sa letter size na kasi letter size na yung papel. Tanang. Alright, accepted na. And then exit. Ngayon, pag photocopy natin yan, guys, automatic, yung nasa top mo, yun yung nasa right. Yun yung output niya. So, antayin lang natin tong ma-photocopy, tapos ibabalik natin yung papel sa loob. So, yung mga gantong concept, guys, minsan nakakalito pa eh. Ayan, nakita nyo, guys, nasa right lumitaw yung header. So, paano siya nagkaroon ng ganyang katinding density or intensity ng sharpness? So, dito yan, guys. Copy quality, sorry. Ayan, copy quality. Tapos, pwede mo yan i-normal. Tapos, pagdating dito sa option, hanapin nyo lang yung density. I-set nyo yan sa maximum. So, yung medyo malabo, yung hindi mo na masyadong makitang mga lines or spot ng original copy mo, i-amplify niya yung sharpness. So, parang ganito. Na-amplify niya. So, ito yung original file, guys. Ay, ito, tingnan nyo. Ito parang mas malabo. Pagdating dito sa photocopy result, mas naging malinaw. Ang problema lang dito, guys, pati yung mga dumi kaya niyang i-amplify. So, kung gusto nyo medyo normal lang siya, iset nyo lang siya sa gitna. So, press nyo lang tong down button. Yan o, nag-a-adjust siya. Tapos, select nyo lang yan. So, ganun lang yan kasimple, guys, para palitan yung density. Tapos, kung sakali namang malaki yung ano nyo, original file, pwede nyong i-reduce into iba-ibang paper size. So, 97 from letter to A4, 93% naman pag A4 to letter. So, alam na natin yan, legal to A4. So, kadalasan yung mga legal size, guys, at gusto nyong gawing A4 or folio size, dito nyo ilagay yung mga birth certificate ng NSO. Tapos, i-convert nyo into A4, itong gagamitin nyo, 83%. So, ganun lang ha. Tandaan nyo, huwag nyong kakalimutan. Pag inabutan kayo ng birth certificate na NSO, tapos, i-photocopy nyo na yon. So, folio yun, no? Ay, hindi. Legal size yun. Tapos, gagawin yung folio, ito naman yun. 93% naman. Ngayon naman, kapag mula sa folio size or legal size, gagawin nyo namang A4. So, ito yan, 83. 93, pagka folio, ay pagka legal to folio. Tapos, 83 naman kapag legal to A4 or folio to A4. So, tandaan nyo yun guys pagdating sa reduction ng papel. Okay, papel, paper size yung tinutukoy ko guys. So, paano naman yan? So, ibabalik natin yan. Paano yung gagawin, no? So, tataob ulit natin at ilalagay sa flatbed ng ganito. Nandito ulit yung topmost part or yung header niya. Ngayon, pagbalik naman natin dito sa paper tray ng result, ito yung result natin eh. Gagawin natin, ibabalik natin yan na nakataob, pero yung header part niya nakatapat sa kanan para hindi siya baliktad pag print. Paano yung sinasabi ko pong baliktad? Parang ganito guys. Pag mali kayo ng orientation, parang ganito yung sa harap, tas yung sa likod naka-flip. Inverted, no? Kailangan ganun din. So, make sure na tama yung pagkakalagay nyo nung papel sa MP tray. Dapat yung header ay nasa rightmost part. Nakatapat sa rightmost part. Ngayon, ibalik na natin at iset up ulit natin yung paper size to letter. Once na nailagay na natin yan at good to go na, pwede na nating i-press yung mono to start photocopying. Tan, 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 tan. Ito na ata ang pinakamahabang video na ginawa ko ngayon ah. Oh, konting tiis lang guys. Alright, so check natin kung tama yung ating output. So pagka-flinip natin yon to sideways ha. So from right to left, twink, dapat parehas. Okay, tama. Hindi na natin i-flip-flip. I-flip pa or i-rotate rather. I-rotate from left to right. Hindi na kailangan kasi tama na. Flip lang yun. Magka tapat na sila. So, ganun lang yun guys. Para kapag kayo ay mag-photocopy ng mga booklets, o, kasi syempre, hihati lang yun. Hindi naman pwedeng palpak yun eh. So, ganun lang yun guys.
I hope nakatulong tong video na ito. Maraming salamat at God bless.